Mababasa natin yan sa Job 42 verse 12. Pinagpala ng Panginoon ang huling wakas ni Job nang higit pa kaysa kanyang pasimula. Sa verse 21, hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina. Yan. So hindi yung mga pagsubok hindi para sirain dahil tayo ay mahal ng Diyos. Yan ang katotohanan. Dahil sa di natitinag na pananampalataya ni Daniel, ipinahayag na hindi kailanman sinayang ng Diyos ang ating mga hamon, mga challenges, mga sakit na nararanasan. Ang bawat mga hamon ay may layunin. Hinugis ang iyong puso, ihayag ang kanyang kapangyarihan.